Happy Easter Sunday po sa ating lahat. Bali ngayong araw po ay papunta tayo ngayon sa may Barangay Damayang Lagi para para maghatid ng mga damit na idodonate natin para dun sa mga nasunugan. Napag-alaman ko lamang po na bukod po pala dun sa sunog na nanasaksihan natin noong March twenty-five ay meron pa palang naunang sunog na na naganap sa mis sa sa parehong barangay noong March nineteen, no? So nakakalungkot lang na dalawang beses na tinamaan pala ng sunog yung barangay na yon, no? So tara, hatid na natin muna to ngayon doon.
Pumunta na tayo sa may Barangay Damayan Lagi para maihatid na natin itong mga damit na to.
Two thousand years later.
Malapit na tayo ngayon sa may Barangay Damayan Lagi. Sa mga nag-iisip kung saan ba banda itong lugar ng Damayan Lagi ay malapit ito sa may Saint Luke's E. Rodriguez. Sa may likuran natin, papuntang Cubao. Itong sa may unahan natin, ito naman yung mga papunta ng uh, papunta ng Welcome Rotonda. So ito, Trinity University of Asia. Tapos ito yung National Children's Hospital. So ayan, nandito na tayo ngayon sa may Barangay Damayan Lagi. Hanapin lang natin kung saan yung mismong barangay nila para doon na lang natin iwan tong kaunting damit na dala natin. Pagtanong-tanong na lang natin dito paglagpas natin sa may stoplight kung saan yung barangay hall ng Barangay Damayan Lagi. So yun, this way to Barangay Damayan Lagi. So yun, nandito na tayo sa may barangay hall yata ng Barangay Damayan Lagi. So yun. Sir, magandang hapon po. Sir, meron lang ako sa ano nais, ano, ibigay na konting mga damit.
Ah, sige po, dito na lang po.
Sa, ay,
Sarado kasi natin namin eh. Dito na lang, sir.
ay, sige po. Dalawang beses po pala nagkaroon ng sunog dito, no?
Oo, ilang araw lang.
Halos mag-iisang linggo lang, no? nineteen tapos twenty-five yung huli.
Hmm. Ngayon, nakabalik na sila doon sa bahay nila.
Mm, at least safe na, safe na ngayon, nabalikan ulit, no?
Lahat Maganda doon, wala naman tao na disgrasya.
Ay, yun lang naman, at least gamit, pwede mo maibalik.
Hmm.
Sige po, yun na po. Salamat po. Sige.
Salamat, salamat.
Thank you po.
Sige sir, thank you.
So ayun na nga, na naihatid na natin sa may barangay hall ng Damayan Lagi yung damit na dala-dala natin kanina, no? So narinig ninyo dun sa sabi nung barangay tanod, tingin ko eh, si kuya na pinag-iwanan natin ng mga damit. Base sa kanya ay wala naman daw na, na nasawi dun sa dalawang magkasunod na sunog na naganap sa kanilang barangay, no? So ayun, kahit papaano ay nakakabalik na raw yung mga kababayan natin o yung mga residente dun sa lugar ng pinangyarihan ng sunog, no? And hopefully mga ilang linggo, ilang buwan lang ay makaka-recover din naman agad sila, no? So ayun, sa mga nais din na maghatid o magdala ng kanilang mga tulong, uh, yun lang, uh, hanapin lang ninyo yung Suzuki E. Rodriguez Senior Ave. Tapos uh, kabilang side niyan yung Walter Mart, tapos doon kayo sa may kabilang stoplight papasok. Tapos doon madali nyo na lang makikita doon yung barangay hall ng Damayang Lagi.